Time check! 6:30 ng umaga mga buddy. Another day, another gastos. So for today's video, mag-ride tayo Sunday morning. Meron tayong pupuntahang kapihan dito sa may San Mateo, Rizal. Pero dito siya sa may boundary ng Antipolo, malapit sa Marilaque. And today kasama natin ang mga Ugmeme Riders brothers natin na si Jay at si Tim sa likod. At kasama din natin si Maboy at ang kanyang wife na si Aika na OBR. Bali, apat na motor kami. Sa akin, Honda PCX, isang ADV, isang Gixxer, and then isang Aerox. So nag-decide kami dito dumaan sa loob ng Marikina papuntang Antipolo or Marcos Highway kasi mas less traffic, syempre mas magandang view. <laughs> Tsaka iwas traffic nga din para mas mabilis. So nandito na tayo sa may Lilac. Kung familiar kayo dito sa Lilac Street sa Marikina, dito yung famous na food street. At sa dumaan na panahon, dumami na ang mga kainan dito sa loob ng Marikina. Hindi lang dito sa Lilac. Pero kung mapapansin nyo, pinaayos na yung mga kalsada, mas malawak. Dahil sobrang dami na din dumadaan dito. Tsaka may mga dumadayo na din, mga taga ibang lugar para matikman yung mga kainan, mga sikat na kainan dito sa Lilac. So kapag napasyal kayo ng Marikina, huwag niyo kalimutan dumaan dito sa Lilac. At andito na tayo sa may Cherry Antipolo or Masinag at sa kanan, yung Imprint Custom Headquarters. So dahil Sunday morning, syempre marami ding aakyat, marami ding nag-ride ng weekend. So doble ingat tayo mga buddy. So kapag ganitong araw, kadalasan may mga HPG yan sa taas sa Marilaque para doon sa mga banking. Dahil marami na nga talaga nadidisgrasya dyan sa Marilaque. Kaya doble ingat. So etong pupunta natin, bali dire-diretso lang tong Marcos Highway papuntang Marilaque.
Bali kapag diniretso nyo to, daan kayo ng Cogeo Gate 2, dire-diretso lang papuntang Marilaque. Or tutumbukin nyo yung Shell Boso Boso, pero hindi tayo aabot doon. Meron tayong pinaka-landmark na mula doon, kakaliwa na tayo. And then, dire-diretso lang yung pupuntahan natin. So, eto na nga mga buddy. So, malapit na dito yung pinaka-arko or yun yung pinaka-palatandaan kapag gusto nyong pasyalan. Itong pupuntahan natin na kapihan. Para hindi kayo maligaw kasi wala naman dito, may mga signboard na rin sila na nilagay. Para at least may guide kayo kapag pupunta. Kung hindi nyo man ma-Waze or hindi nyo man ma-Google Map, at least may guide. So, ito na yung malaking arko. Makikita nyo naman agad to sa may Marcos Highway. Kapag diniretso nyo yan, Marilaque, malapit na dyan yung Shell Boso Boso nasa kaliwa. Pero tayo, magle-left tayo dito. So, tutumbukin lang natin yung kapihan na pupuntahan natin for today's video. Actually, pinuntahan or sinubukan namin puntahan to dati kaso hindi maganda yung naging resulta. <laughs> Medyo naligaw kami, napunta kami sa isang matarik at putik-putik na kalsada. Hindi namin inaasahan na sobrang hirap nung papunta kami nung time na yun kasi sinubukan namin i-Waze or i-Google Map kaso hindi namin talaga natumbok. So mula dito sa dinadaanan natin, dire-diretso lang to, tapos may makikita kayong sementeryo sa kaliwa. So mula doon, kakaliwa kayo doon sa may kalsada, sa may tabi ng sementeryo. Tapos mula doon, dire-diretso lang yung kalsada. Sundan nyo lang. Then may makikita na kayong mga signboard sa mga gilid-gilid. Sundan nyo lang doon kasi mula doon, meron siyang maliit or sabihin natin pataas na kalsada na hindi espalto. Medyo trail siya pero kinaya naman ng PCX natin at nung iba nating mga kasamang motor. So kaya naman siya ng scooter kasi pagdating namin sa taas, marami na din mga kumakain at nagkakape. Kasi medyo late na rin kami dumating. Ayoko na lang magsalita. <laughs> So, nandito na nga tayo sa may Amianan Mountain Hug. Maliit lang siya pero worth it yung view pag nakapasok kayo sa loob. Pwede rin kayo mag-overnight, pwede kayo mag-rent ng tent or magtayo ng tent mula dito.
At eto na nga siya. So pagpasok nyo, makikita nyo na agad yung view, yung bundok ng Sierra Madre. So ito yung place sa taas, dyan yung mga pwede kang magtayo ng tent or pwede kang mag-overnight. Then meron silang konting archery. And mula dito sa taas, makikita nyo yan. Dyan, pwede kayong pumwesto dyan. So may mga motor din nakapark sa loob mismo ng vicinity. So konting montage.
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got a lot to give. But we're young, dumb, young, young, dumb, and broke, young, dumb.
At bago nga kami umuwi mga buddy, ayan, makikita nyo meron pang bahaghari at ang Upper Wawa Dam. At hanggang dito na lang ang ating video. So, salamat sa suporta and ride safe. Bye-bye!